Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga dahilan kung bakit hinahabol ka ng lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang dahilan ka-inspired kung bakit hinahabol ka ng lalaki, sapagkat alam niya na siya ay merong pag-asa sa'yo. Yan ang unang dahilan ka-inspired kung bakit merong isang lalaking habol lang habol sa'yo. Dahil alam niya na meron siyang pag-asa sa'yo. Halimbawa sa inyo dyan, di ba? Yung iba sa inyo single. Di ba? Yung iba wala namang boyfriend, walang partner. Merong manliligaw. Di ba? Minsan nga kahit may partner ka na, ligawin ka pa rin eh. Siguro ganyan ka kaganda. Pero halimbawa nga sana nanliligaw, alam niya may pag-asa, di ba? O nakakaramdam siya ng pag-asa. Sana lang tama yung nararamdaman niya. Baka feeling niya lang may pag-asa siya sa'yo, yung pala wala. May iba, pero kasi may ibang lalaki na malakas ang pakiramdam. Mga instinctive. Diba? Mga, mga instinct yan eh. Siguro yung babae nagpapakita rin ng motibo, yung babae nagpapakita rin ng ano, ng nakikipag-flirt din, nakikipaglandian din. Di ba ganyan? Kaya pinupush ka ng lalaki, talaga namang uh, pinag, pinagpupursigihan ka, nag-e-effort sa'yo, at hinahabol ka. Lahat ginagawa para lang sa'yo makuha ang matamis mong oo at ang pag-ibig mo. Sa isang mga dahilan ka-inspired kung bakit ang lalaking yan na manliligaw mo ay habol lang habol sa'yo sapagkat sa isip niya o sa pakiramdam na siya ay merong pag-asa sa'yo. At ang pangalawang dahilan mga ka-inspired kung bakit hinahabol ka ng lalaki dahil alam niya na mahal ka talaga niya. Yan ang pangalawa ka-inspired. Siyempre naman, hindi mo ba ipaglalaban? Hindi mo ba hahabulin ang pag-ibig? Di ba? Ng isang babaeng tunay mong minamahal? Ganyan yan eh. Alam niya sa puso niya na ikaw ang the one. Ikaw ang talagang mahal niya, true love niya. Kaya hinahabol-habol ka niya. Yung iba nga, di ba, handang maghintay. Handang maghintay kahit ilang buwan, kahit ilang taon pa. Umabot man ang dekada, pumuti ang buhok, maubos ang ngipin, kumulubot ang balat, mahal ka pa rin. Hinahabol ka pa rin. Yung iba nga, naubos na yung kayamanan eh, para lang sa babae. Yung iba, maraming sinakripisyo para lang sa pag-ibig. Hinahabol niya talaga yung babae. Bakit? Sapagkat sa mga dahilan, dahil siya ay nagmamahal ng tunay. Iniibig niyang lubos yung babae. Dahilan kung bakit yun ay talaga namang kahit anong mangyari, ano man ang sabihin ng iba, ano man ang maging sitwasyon, ay hinahabol niya ito. Ganyan ba ang nararanasan ng iba sa inyo? Merong isang lalaki na lahat ginagawa para sa'yo? Eh, maaaring ang dahilan niya ay dahil mahal ka talaga niya. At ang pangatlong dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hinahabol ka ng lalaki, sapagkat alam niya o nararamdaman niya na seryoso ka na sa iyong paglayo. Yan ang pangatlo ka-inspired. Kaya nga, di ba?
Kung gusto mo na ang lalaki ay bumalik sa'yo, palagi ko sinasabi sa inyo kung gusto nyo ang lalaki bumalik sa'yo or maghabol sa'yo muli, magpakumbaba, mag-sorry, makipag-ayos, mag-message na magparamdam na, eh, kailangan ka-inspired. Ipakita mo rin muna sa kanya na seryoso ka sa iyong paglayo. Diba? Kaya nga sabi ko, huwag mong habulin, huwag kang magparamdam, mag-no contact rule ka. Layuan mo siya, hayaan mo muna siya. Kasi pag nakita ng lalaki na talaga namang seryoso ka na sa iyong paglayo o pag-iwas sa kanya, malamang sa malamang magkakaroon ng ano yan eh, uh, pangamba, takot. Diba? Siyempre, marami nang maiisip yun. Baka maagaw ka ng iba, baka ligawan ka kagad ng iba, baka bigla ka na lang mawala, di ka na niya mahanap. Yung ganyan. Ganyan yan ka-inspire. Kaya, pag ang lalaki, tunay, may mahal, mahal ka pa rin, pag ang boyfriend mo o mister mo, ay may nararamdaman pa rin pag-ibig sa'yo, maniwala ka, habulin ka pa rin yan. Lalo kapag ka pinakita mo na lumalayo ka na talaga, hindi mo siya hinahabol, di ka nagpaparamdam, di ka nagre-reply, hindi ka na talaga naghabol pa, ang lalaki siya ang maghahabol sa'yo. Kung talagang may nararamdaman pa, siya, pa yan sa'yo. Depende rin eh, baka, baka kasi wala na rin talaga siyang nararamdaman. Pero kung may pag-ibig pa rin, tiyak babalik yan sa'yo, ka-inspire. At ang pang-apat na dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hinahabol ka na lalaki is dahil sa katagalan ay nakita niya ang halaga mo. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Kaya nga, di ba, na nabuo yung no contact rule na tinatawag para makita niya ang halaga mo. Ganyan yan. Kaya tinuturuan ko kayo na imbis na maghabol ka, eh, hayaan mo siya. Di ba? Huwag ka rin magparamdam. Huwag mo siyang habulin. Mag-self-improve ka na lang. Diba? Mag-focus ka na lang sa buhay mo, sa sarili mo. Alam kong masakit, alam kong malungkot, alam kong mahirap, pero, diba? Yun ang pinakatamang paraan. Huwag siyang habulin. Hayaan mo siya para hindi lumaki ulo niya. Para hindi na siya maging mayabang sa'yo. Hindi na siya maging ma-pride. At para hindi na siya maging matigas masyado. Sa katagalan ng hindi mo pagpaparamdam, sa katagalan ng no contact rule na ginagawa mo, sigurado ka inspired, unti-unti magkakaroon ulit yan ng interest sa'yo. Ma-attract ulit yan sa'yo. Sapagkat iniisip ka niya, maiisip ka niya, palagi ka niyang maalala, palagi ka niyang maiisip. Ganyan yan. Kapag hindi mo na siya kinukulit, pag hindi ka na nagpaparamdam, pag hindi ka na naghahabol, siya nang lagi ang talaga namang isip ng isip sa'yo. Sapagkat nako-curious, nagwa-wonder kung bakit bigla ka naging ganyan at hindi ka na nagpaparamdam sa kanya. Sa katagalan ka-inspired, makikita niya o mararamdaman niya ang halaga mo at tunay mong halaga sa buhay niya, ka-inspired.
Ano ba naman dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hinahabol ka ng lalaki? Sapagkat alam niya na mabuti at tapat kang babae. Yan pala ba, ka-inspired? Oo, may mga lalaki na isa sa pinakaminimithi sa buhay. Kaya pag sila ay nakatagpo ng ganyang klaseng babae, nakakilala ng ganyang klaseng babae, habulin talaga nila yan. Sapagkat alam nila, lalong-lalo na sa panahon ngayon, nabibihira na lang talaga ang ganyan. Real talk lang. Karamihan dyan talaga namang ginagawa, laro na lang ang pag-ibig. Kababaeng tao, liberated. Kababaeng tao talaga namang napakalandi. Kababaeng tao, pinagpapasapasahan ng kung sino-sino. O kung tatamaan ka, umiwas ka. Talaga naman ka-inspired. Dapat magkaroon ka pa rin ng respeto sa sarili mo. At kahit ano pa mang mangyari, ano man ang nakaraan mo, pilitin mo ngayon sa present na maging mabuti ka at maging tapat ka na. Kung nagkamali ka man sa nakaraan, huwag mo nang balikan yon. Ka-inspired, sa sa mga pinakaminimithi ng isang lalaki, ang babaeng mabuti at tapat. At kung ganyan ka, siguradong meron at meron at meron lalaking maghahabol sa'yo na pag-ibig mo, ka-inspired. At pang-anim dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hinahabol ka ng lalaki, dahil gandang-ganda siya sa'yo. Yan ang pang-anim, ka-inspired. Sobrang nagaganda sa'yo, nababaliw sa kagandahan mo. Totoo yan, may mga madaming ganyan. Kaya di ba sabi ko sa inyo, palagi ka magpaganda, magpa- mag-ayos. Kasi kung pababayaan mo sarili mo, sigurado ako walang papansin sa'yo. Siguro meron, lalo na kung maganda ka talaga. Kahit yung iba dyan, kahit hindi mag-ayos masyado, maganda na eh. Pero, di ba, iba pa rin pag nag-aayos ka. Eh, paano pag nasa paligid yung taong mahal mo? Nasa paligid yung taong crush mo, yung taong gusto mo, eh paano pag di ka nakaayos, di ba? Lalo na pag may partner ka na, may asawa ka na, may boyfriend ka na, lagi ka mag-ayos. Para naman na mangyari, mahirapan siyang iwan ka. Mahi- mahirapan siyang humanap ng dahilan para pakawalan ka. Dahil napakaganda mo at marunong ka sa sarili mo. Manghihinayang siya. Diba? Gawin mong kahinahinayang ang sarili mo na ipagpalit niya sa iba. Para ikaw palagi ang piliin niya. Para matakot siyang lokohin ka. Para ikaw lang palagi ang kanyang sinta. Ibigin at mahalin at ingatan sa puso niya. Ka-inspired, palagi kang magayos. Sapagkat isa yun sa mga dahilan kung bakit hinahabol ka ng isang lalaki o ng mga lalaki. Sapagkat sila ay gandang-ganda sa'yo. Sapagkat ang lalaking mahal mo ay talaga man nabibighani sa'yo, ka-inspired. At ang pitong dahilan, mga ka-inspired, kung bakit hinahabol ka ng lalaki is dahil sa'yo niya nakita ang di niya makita sa iba. Yun ang pampito, ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Sa akin niya, sa akin niya nakita ang hindi niya makita sa iba. Alam niyo, mga ka-inspired, mahiwaga ang pag-ibig eh. Lalo na ang tao. May mga, may mga gusto tayo na minsan hindi natin talaga makita sa iba. Na naguguluhan tayo, ba't gwapo naman yun, maganda naman yun, sexy naman yun, maginoo naman yun, mayaman naman, matalino. Pero ba't di ko siya magustuhan? Ba't parang hindi siya okay sa akin?
May mga ganun eh. May mga hinahanap tayong something sa isang tao eh. Maaaring hinahanap ng isang lalaki sa babae, yung babaeng sabihin natin makadiyos, yung babaeng sobrang conservative, yung babaeng uh, sweet sa lalaki pero alam ang hangganan niya. May mga ganun, something na ganyan, kaya inspired. O mas malalim pa doon. May mga lalaki kasing may pagka-weirdo eh. Hmm, may mga lalaking ganyan, akala mo weirdo, pero hindi, meron talaga kami hinahanap. Nakatangian nyo. Kaya bakit ka nagtataka na hinahabol ka ng lalaki o may mga naghahabol sa'yo? Dahil sigurado ako, meron silang nakita sa'yo na hindi nila makita sa iba. Bagay na sigurado akong maganda pagdating sa'yo sapagkat hinahabol ka nila. Hahabulin mo ba ang isang bagay kung ito ay hindi ganun kahalaga o hindi ganun kaganda? Ka-inspire. So yun sa mga talaga man tandaan mo. So yun sa mga dahilan kung bakit hinahabol ka ng lalaki. Dahil meron silang nakita sa'yo. At pangulong dahilan mga ka-inspired kung bakit hinahabol ka ng lalaki is dahil alam niyang liligaya at sa'yo siya ay sasaya. Ka-inspired. Yan ang pinakahuli. Alam, alam niyan mga lalaki na may mga lalaking ganyan na magaling. May mga magagaling na lalaking pumili. Oo, may mga tangang pumili. May mga matatalino ring pumili. At yung mga magagaling pumili, masasabi ko na alam nila kagad pag yung babae magiging maligaya sila doon. Alam nila kagad pag nakita nila yung babae, nakilala nila na mag, pag ito naging girlfriend ko, pag ito naging misis ko, sigurado ako, panatag ako. Hindi ako mag-aalala na lolokohin ako. Hindi ako mag-aalala na magtataksil sa akin. Alam kong iingatan niya ang puso ko. Alam niyang aalagaan niya ako at aasikasuhin. Alam kong makakatulong siya sa buhay ko para mas maging magaan ang buhay namin. Alam kong masipag ito, marunong ito, mabait ito, mabuti ito, at mapagmahal na totoo. Alam na lalaki yan. Kaya yung sa mga pinaka talaga namang dahilan kung bakit naghahabol kami sa isang babae. Dahil syempre, gusto naming maging masaya sa buhay. Gusto naming maging maligaya. At alam ng lalaki na sa'yo siya ay liligaya. Dahil siguro sa ugali mo, dahil siguro sa pagkatangian mo, kung anumang katangian na meron ka, dahil siguro sa pagkata- pagkatao mo. Siguro nakakita siya ng kabutihan sa'yo. Mabait ka siguro, mapagbigay, mapagpakumbaba, di ba, humble. Alam niyang liligaya siya. Kung bakit talaga namang ginagawa niya lahat. Makamtam niya lang ang iyong pag-ibig at pagmamahal kay inspired.
So Max po lang po, salamat po Max Part sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe po Max Part at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakibos lang po ako sa aking Facebook ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!